Kwentong aswang ni Pikadong Sosyal.
Ang kwentong iyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan at lugar at pangyayari ay sadyang binago. Pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot. Sa isang maliit na baryo ng Samar, mayroong nakatirang isang pamilya na galing ng bundok sa Capiz. Sabi ng mama ko, matagal na silang nakatira dito sa baryo namin. Simula pa noong nabubuhay pa ang kanilang mga lolo at lola. Ang lolo niya ay bantog na sigbin, aswang na nakatuwad. Nung namatay ito, ang anak na lalaki ang hinihinalang doon pinagmana ang pagiging aswang. Tapat lang ang bahay nila sa bahay namin. Ang bakuran nila ay mga punong abokado, kaimito, igot at bayabas. Kaya maraming bata ang pumupunta sa bakuran nila. Isa na ako doon. Namumulot kami ng mga nalaglag na mga hinog na prutas. Minsan nga ninanakaw din namin, lalo na kapag wala sila. Pagpunta nila sa bukid, agad kaming pupunta sa bakuran nila. Ang sabi ng nanay ko, mag-ingat kami sa pamilya nila dahil nga mga aswang daw ang isa sa kanila. Mabait naman sila. Namimigay naman sila ng mga prutas. Minsan namimigay din sila ng ulam sa amin. Pero hindi namin kinakain. Tinatapon ng nanay ko dahil takot kami baka nilawayan, mahawaan kami. Pag mayroon din kami masarap na ulam, binibigyan din namin sila. Pag mayroon nagkakasakit sa baryo namin, nagkakagulo ang mga tao dahil nabubutas ang bubong nila. Dinudukot daw ng aswang ang mga may sakit. Ang ibang tao ay hindi naniniwala, pero karamihan ay mga naniniwala. Isa na ako doon. Ang bahay namin ay may isang puno ng mangga. Doon kami nagtatambay kapag tapos na kami kumain paggabi. Dahil tapat lang ang bahay namin, kalsada ang pagitan. Bali, dito kami sa kabilang kalsada at doon din sila sa kabila.
Isang gabi habang nagkukwentuhan kami sa labas, sa puno ng mangga. Nilagyan kasi ng tatay ko ng upuan ang puno. May mga narinig kaming huni ng tiktik. Sabi ko, ang aga naman yan, tiktik. Mamaya ka na pag maghasik ng alas 9 pa lang kasi noon ng gabi. Sabi ko, mamaya ka na, madaling araw maghasik ng lagim. Binibiro-biro namin yung tiktik. Maya't maya, naghuni na naman ang tiktik. Parang malayo ang huni niya. Pero ang sabi ng lolo ko noon, kapag ang huni ng tiktik ay malayo sa pandinig niyo, kabaliktaran daw yan. Ibig sabihin yan, malapit lang yan sa inyo. Pinabayaan lang namin ang huni. Maya't maya lumakas ang hangin ng puno ng mangga. Parang binagyo ang puno ng mangga. Hindi kami nakagalaw sa kinaupuan namin. Nanayo ang balahibo namin. Pagtingin ko sa tapat ng bahay namin, may nakita akong taong nakatuwad sa puno ng igot nila. Isang lalaking nakatuwad. Sumigaw ako ng malakas, may sigbin, may aswang. Lumabas ang tatay ko na may dalang itak. Hinabol ng tatay ko ang aswang doon sa bakuran ng kapitbahay namin. Matapang kasi ang tatay ko. Hindi natatakot sa mga aswang o mga maligno. Umikot daw sa bahay nila ang sigbin at biglang nawala. May mga kapitbahay na ang nag-usisa sa labas kasi nag-ingay na kami sa labas. Dumami na ang tao sa bahay namin. Bumalik ang tatay ko, sabi niya. Nawala ang aswang. Umikot sa bahay nila at biglang nawala. Kinatok ng tatay ko ang bahay nila. Matagal siyang binuksan ang pinto. Kinatok ng kinatok nila ang pinto. Maya't maya binuksan ng babae. Sabi sa tatay ko, "Ano ba ang kailangan mo? Natutulog na kami." Tumingin ang tatay ko sa loob ng bahay nila. Nakita niya ang lalaki sa kusina, humihingal daw at umiinom ng tubig. Malakas ang kutob ng tatay ko na siya talaga ang aswang. Pinaringgan daw niya ang lalaki. Kapag tinakot pa at inaswang ang pamilya ko, huwag siyang magsisisi dahil tatadtarin ko siya ng aking itak at ililibing ko siya ng buhay sa lupa. Hindi ako natatakot sa aswang-aswang na yan. Subukan lang niya ulit pumunta sa bahay para maranasan niya ang hinahanap niya. Napatingin daw sa kanya ang lalaki.
Umuwi na ang tatay ko sa bahay namin. Hindi na kami natulog ng gabing yun. Simula noon, umiiwas na sa amin ang pamilya nila. Hindi na kami tinakot at hindi na nagpakita pa sa akin ang sigbin. Pero sa ibang tao at doon sa ibang kalapit baryo, nagpapakita silang nakatuwad at pumapasok pa sa kanilang mga bahay.